Masuk.
Okay, sa lahat po ng ating mga viewers, no? At sa lahat po ng nakakaunawa sa inyong lingkod bilang suporta nyo kay aaylaaabeet dito sa Gensan, no? Meron din po tayong nakapin na GCash number dyan. Pwede kayong mag-send kahit barya basta galing sa puso. Maraming maraming salamat po, ha? And God bless you all. Eto, mga kabatang, talagang what a moves.
Di.
Parang natutulog lang yung ating kaibigang si Champ Jonas Magpantay, mga kabatang. Eto, talagang yun ang tinatawag na swerte na biglang minala sa bandang uli.
Silent killer.
Pero to, tingnan po natin, no?
<laughs> Puro jump shot ang tirada.
Talagang double double attempt ng kanyang jump shot moves.
Puro jump shot tirada.
<coughs> Ito, no? Talagang dinugsungan niya ng isa pang ano, yung kanyang Q, Q-stick jump. Yun, no? Ito, watch and learn mga kabatang, no? I love it moves! Talagang nakaka-wow at nakaka-I love it ang ating kaibigan si Champ Jonas Magpantay. I love it.
Parang kaya love.